Oh, ayan. Nakasalang na yung order namin. Niluluto na. Ay, hindi pa pala. Andito pa. Kasi marami pang nakapila. Oh. Sige lang. Wait, wait lang tayo, guys. Guys, dumating na yung aming barbecue. Ang dami pala. Oh, kaway-kaway sa mga kasama ko dyan. Oh, kain na. Oh, Kuya Joel, si Dodong, si Ate Marisa, Sitsit, Ate Bian. Oh, di ba? Kain. Magsuot tayo ng gloves. Kasi lantakan na ito. Ang puso.
Ay, kuwangan dahil ka ng sausawan.
Di ara kong gi-order, guys, wings nga dako. Sarap, guys. Lin, oh, dali. Ikaon na lang kanamo. Kamong duha ni David, oh. Ni ami sa Larsian sa Daang Bantayan. Oh, naghimo mig puso.
Katong ning ari si David na.
Kib-kib ko, guys. I-try nako ang skinless longganisa, guys. Kaunta. Uy, lami. Lami kaayo, guys. I-try nato ang Adidas, guys.
Murag doktor ako na kami mo.
Tikman natin yung maliliit na chorizo, guys. Chorizo ba to?
Oh.
Be? Sarap.
Ganahan anak by Marlon.
Titikman ko lahat, guys, para way mahay. Di ba? Walang pagsisisi. Guys, ubos ang sarap oh. Simot.
Sus guys, perti gyung busogan namong tanan anang gabhiona kay ngano mularga naman unta ko ana pagkaugma, mao to nga nag-decide ko nga akong dad-on ang tibuok pamilya, mukaon mi diha sa Larsian og barbecue kay pasalamat kaayo ko sa ilang pag-asikaso ug pag-abi-abi sa ako kay grabe gyud nako ka-happy sa akong pag-stay sa ilaha. So maayong daghan kayong salamat sa inyong tanan. Unta di mo magsawa sa ako ug makaabot na pud ko diha puhon may luoy ang Ginoo ba. Ay, daghan kayong salamat sa inyo.
<laughs> Mag-dessert sa ta, guys. Oh, watermelon ice lolly. First time try nako. Cookies and cream. Oh, di ba? Humot.
Hinalungkat niya talaga to sa pinakailalim. Ang sarap.
Kayo?
Ang sarap, te. Promise. Sarap. Yay! Certified Cebuana si Inday. Na-enjoy na ako ang akong pag-ani sa Cebu. Salamat, Ate Marlene, nga imo kong giit sa diring dapita. Sulit! <laughs> Inggit ka! <laughs>